Magandang araw! When the commander-in-chief's own troops vote against him, the result from local, local absentee are loud and clear. Soldiers, police officers, government workers, media staff who keep the country running, nagbumuboto sila ng mas maaga, di ba? And guess what? Wala ni isa sa B B M Alyansa ang pumasok. Kahit ang Pinklawan, wala rin. Ah, si Bam, si Kiko, hindi nila, hindi sila nakapasok doon. But you know who did? Yung mga allies ni Duterte. Several, several retired military and police officers, they says a lot. These are, these aren't random voters. These are the ones following the president orders on the ground. If your own troops are voting for your rivals, that, that's not just disappointing, that's a warning sign. Being commander-in-chief isn't just about giving speeches. Tama nga naman, hindi lang naman doon natatapos yung pagiging commander-in-chief mo. And or cutting ribbons, is it's about earning the trust of the people you lead. And right now, the trust is clearly slipping. If the palace is listening, this isn't just a political loss. It's a vote of no confidence from the very people expected to back you up. When your own team is walking away, it's time to ask why. Nakakalungkot, no, para sa part niya na lumabas to, na pinakita yung mga, ayan nga, oh, pinakita yung mga absentee voting. Talagang pasok ang, ang Duterte plus yung dalawa pa. Pumasok talaga. Wala kang makikitang kahit anong pinklawan. Nakakalungkot lang na, tama nga naman yun, hindi naman natatapos doon na magka-cut ka lang ng ribbon, mag-i-speech ka lang. Dapat ipakita mo sa, sa kanila na suportado mo sila. Siguro naman alam mo kung anong ibig sabihin nun. Na gumagalaw lang sila, kumikilos lang sila dahil ikaw ang nakaupo ngayon, ikaw ang leader nila. Pero hanggang doon lang yun. Sinusunod lang nila yung utos mo, pero sa kaloob-looban nila, hindi ikaw ang gusto nila. Diyan, diyan mo makikita. Tignan mo yung resulta. Kaya siguro may bigla-bigla kang ginagawa, no? Kasi nakikita mo na wala, binibitawan ka na ng mga taong ano, na hindi man harap-harapan. Kagaya ng ginawa mo noon, na talikuran mo, tinira si tatay. Nakikipag, ano ka na, open ka na, na makipag-ayos. Ano, tulungan mo si tatay na makabalik dito. Baka sakaling bumalik ang tiwala sa'yo ng mga tao. Ganun lang kasimple yun. Ngayon, wag mong sabihin leader ka, eh susundin ka ng lahat. Oo, susundin ka dahil nakaupo ka, pero sa harap mo lang yun. Pero pag nakatalikod ka na, wala na. Tignan mo ang resulta. Yan ang resulta ng mga desisyon na ginawa mo. Good luck!